Anong ginagawa mo dyan?
Oh, bumibili sa Pogi.
Type mo ba siya?
Medyo.
<laughs>
Just taking a video of you.
Anong binili mo?
Ha? Ano lang? Portable na... Ano ba tawag doon?
Hindi ka na makapagsalita.
Siyempre.
Harap mo lang.
Hindi, hindi naman niya maintindihan yung basta eh.
Kunin mo na yung cell number. <laughs> Hindi na.
Thank you. They told me that you look good.
<laughs> Nabaliktad mo naman.
I tell also.
Yan, kasalukuyan pong hinihingi niya ang phone number ng kausap niya. <laughs>
Okay. Alin na successful. Actually,
The free joystick.
Is it free?
For free, this one joystick. Okay. Inside ah, the D V D, the content is free.
Okay. Dali lang. Hey, what's your mobile number so that when I will come back the next one.
Okay, I give you a card.
Okay. See? Give me his card.
Simple ka pa eh.
Ikaw nagsiselos ka, masama yan. <laughs> Sabihin mo yung totoo na ayaw mo na gawin ko yun.
Hindi, isang araw ko gustong gawin yun eh.
Galing na ba kayo dito?
Oo, galing na.
Binabalik-balikan mo pala eh.
Naman naman, nag-blush.
Mumula na yung leeg.
<laughs> Ngayon ko lang nakita si Brad Pitt na nag-blush eh. Oo. <laughs>
Pangit ako, huwag mo na itutok.
Ano na nangyari?
Ha?
Ano na nangyari?
Maligaya ako. Actually, kahapon pa niya ako gusto, actually, kahapon pa niya ako gustong kausapin.
Ano yung binili mo?
Binigyan niya ako ng card. Hey, do you see my card? No?
Wala na, wala pa.
Wala eh. Pangalan niya Lloyd. Di ba cute siya? Para siyang yummy. Alam mo yung yummy? Maraming yum. Tsaka siya delicious.
Okay. Ano na sasabihin ko? Parang sarado pa yata yung bilihan ng libro. Sana hindi na. twelve past naman eh.
Sa taas pa yata.
Mga libro?
Ano man libro bibilin mo?
Ano gusto mo? Ikaw na lang bumili. Iwan ko sa'yo pambili.
Ikaw bahala.
Talaga? Napaka-generous mo naman. Ano ba gusto mo ngayon?
Adobe After.
Ha? Dahil lang. Pagbibigyan kita, kahit dito sa gitna. Huwag kang mahiya.
Ano ba?
Ha?